Tinadtad ko na yung natira dyan. Isang ano na lang naman ang natira, isang palanggana. So yung dalawang baboy, ito na lang oh. Medyo karambola kami dito. Ito. Ayan. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan. Ah, pagkatapos ng ano, masakit sa likod. Ligpit na natin. Mag ano na rin tayo. Refill, Coke. Dalawang patong ng Coke. Mas mabenta yung Coke eh. Alam na natin gumagalaw. Yan, Coke. Dalawang patong. Tapos ito, ayan, ligpit na. Yung mga ano, uy, uy, matimpang bitis. <laughs> Ayan. Pa ano, maaga pa naman, 2:00 pa lang, lulutuin ko na po yung paksiw. Tinadtad ko na yung natira dyan. Isang ano na lang naman ang natira, isang palanggana. So yung dalawang baboy, ito na lang oh. Medyo karambola kami dito. Ito. Ayan. Uy. <laughs> Tapos nagpakuha ko ng ano. So yung sizzling, umikot naman. Kaya lang, ilan ba ang naging problema natin? Hindi ko nadala yung luma, no? Yung kahoy na <laughs> luma. Ang nadala ko lang kanina, yung sa bago, kaya nagbitin tayo eh. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So 18 po na kahoy. Kasi dapat para pa ano yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. Oh, ay, naku po. Ayan.
Pick up lechon. Yan. 3 p.m.
Ha? Baka may magpi-pick up.
3 p.m.
Ala, aga naman. Baka kakain pa. Sold out na kamo. Kung gusto nila, sisig. Sisig na mo. Oh, ala. Wala bang habol? Patay. Na po, binagyo kami dito, kakatapan lang. Happy birthday, Mario. Ayan, ito po ang nahuli. Galing pang ano, galing pa po silang Pasig. Ayan. Ayan, nagpa-picture. Oh. Napakaganda po ng ano ngayon dahil umulan. <laughs> Pumutok na yata yung lobo ni Kuya Mitz. Ay, salamat naman. Mga supporters natin.
Oh. So ayan yung chili paste ay nakabenta rin po tayo. Tapos yung t-shirts, ayan, marami din pong nabenta. May mga kumuha din. Oh, cleaning time. Parang binagyo. Oh, ito yung maganda kasi sa stainless. So, lilinis lang. Ayan oh, parang binagyo. Oh. Kalaban namin langgam. Ayan, oh, sprayan natin yan. Mabilis lang yan. Talsik, ayun. <laughs> Parang ano ah, parang ayun oh. <laughs> Ang bilis ng langgam ah. Malanggam talaga ito. So ayan, magluluto tayo ng paksiw. Nakita natin to. Ayun oh. Grabe, nabinyagan si Micromatic ah. Ay! Matindi ang kalaban natin dito. May langgam po, malanggam. Na. Langgam.
Ang gandang kuya. Diretso yung ganyan.
Lalo na pag may pagkain, ano? Ayan. Ayan, from Pasig. Grabe, nagkaligaw-ligaw pa.
Rosario, Pasig.
Ayan, para lang pumunta dito.
Oh, napunta sa Mario Fajardo,
Babatiin daw nila si... Ayan.
Si Ate Puring, Kuya Boy,
Boy Fajardo, Puring Fajardo, <laughs> at Tony.
si Ate Loman.
Tony Fajardo.
Ayan. First time niyo po makapunta dito.
Oo, first time. Last year nagpunta kami doon sa Gintong Pakpak
Pakpak, ano, golden.
Ginto Pakpak.
ba yun? Hindi namin tinagpi.
Tinatanong na namin ito.
Malak sa kabilang side siya eh.
Oo,
Hindi nila alam.
Kabilang side. Ayan. Thank you, thank you po.
Maraming maraming salamat,
Thank you ah.
Ayan.
Kafarmer.
Marami sa isa po sa mga late comers.
Thank you.
Pag-asikaso. Humabol.
<laughs> Huli, humabol.
Humabol sa pagkain.
Pero meron pang humabol. Ayan. <laughs> Ayun, ano sila. <laughs>
Mabuti na lang umabot.
Sige, thank you.
Ayan.
Salamat, salamat ng
Thank you, thank you.
Thank you, thank you po.
marami.
Thank you.
Oh. Kaya mo makakarating ulit, makaka-order na.
Sana po, sana. Ayan.
Oo, ng isang buo. Ay, wala ba kayong...
Alam nyo, pasyal lang ng pasyal.
Oo nga, ganun nga talaga.
<laughs> Ayan mga ka-farm, lutuin ko na yung paksiw ko para bukas. Para yahay na. Mahirap mahirap maghabol. Oh. Puting sibuyas, kulang na kami. Ang lakas po ng sisig. At ang kinaganda naman ito, na-season ko ng maayos. Tingnan nyo, oh. Oh, kung ano yan, nagkalawang na. So maganda na ano natin, na season natin ang napaitim talaga siya. Ang ipapaksiw natin ay halos isang palanggana. Kasya kaya dito? Bahala na. Si Batman. Ayan. Napakarami.
May mga nag-take out din. Masarap daw mga farmers. So ayan, nakakatuwa naman. Lechon paksiw. Masarap. Oh, ano nangyari kay Mario? Uuwi? Ah, okay. Tapos itong isa, nagpahabol po ako isang diskarte nito. Kukunin lang yan yung ulo. Tapos kukuha ng kaunting laman. At aanuhin na, ipangsisisig kasi wala kami pangsisig. So ganun ang diskarte. Ngayon, yung matitira, sabi ko tanggalin yung onion leeks kasi yung onion leeks po ay nagpapapanis yan. So kailangan matanggal yung onion leeks. Hatiin lang sa apat o ano, i-freezer na. Para next week na po yun. Yan. Ay. Happy birthday pala. Advance happy birthday sa aming butihing mayor, si Mayora Madir Alejandrino. Ayan, happy birthday po sa Monday. Alas 5 pa daw yan. Hindi ko iiwan ko na. So nag-meeting kami kanina. Ang gusto ni Bebeng mangyari, may shifting na. May papasok ng mas maaga, may papasok ng alas 9, may uuwi ng maaga, may maiiwan ng late. Ganun na lang. Tapos yung dishwash, June na initan, naghihingi ng ano, blower daw. Talagang grabe daw <laughs> init. Mainit nga naman kasi kulob talaga eh. So at least ayan. Ha? Kumain ka kasi. Nakailang lechon ka ba? Ha? Ha? Oh, kalahating kilo pala eh. Hindi sanay yung tiyan mo. <laughs> Talagang gusto mo lang binyagan yung ano ah, bagong toilet eh. Nakapagpa ano ka? Nakapagpakarga ka?
Oo. Pag ano pala, pag mayroon kang butane, 40.
Hindi, ibig sabihin nakarga lahat.
Yung walo.
Ah, okay. O yan, oh, nagpakarga na lang kami ng butane. Kasi mahal din yung ano eh. May nagkakarga daw dito. Sabi ko subukan nga natin. 40 lang. Matipid din tayo. So ayan, marami pong nagpa-picture pala. Nakakatuwa naman. So ayan, all set na naman tayo. <laughs> Nakakatuwa kanina. Kaunti pa lang ha, pero parami po yung take out.
Okay naman, nakikita naman pong konti. <laughs> Ako naman importante eh, mairaos natin yung ma-promote at mairaos yung ating mga payroll, mga farmer. So okay na yon. Oh, tingnan nyo, oh, yung ulan niyan ha. May tubig dito. Oh. Wow. Nabasa yung lupa. Kaunti. <laughs> Kaunti lang. Marami pong nagpa-picture dito. Nakakatuwa naman. Sana ay mapalakas pa natin, ano? Kahit medyo ano, medyo mabigat-bigat sa katawan. Dahil kahapon talagang napalaban tayo ng husto. Meron pa palang additional. Ito, pickled mango. Oh. Gawa naman ni Anto. <laughs> Pero marami din pong bumili ng ating chili garlic crab. Antay ko lang kumulo yung paksiw at
Yung ano yung putol ni pare na.
oy.
Aba, ito, pressure pa babae. Ito kuya, iluluto mamaya. Sigang.
Ah,
Sinigang.
pangpakuluan lang yung mga buto-buto na yan, pangsigang yan eh.
Pwede isalin na natin kaya dito kuya.
Malasa kasi. Pwede rin.
Ngayon na. Para kumain na.
Tapos pakuluan mo, no?
Apo.
Kaya lang tanggalin mo na yung mga gulay.
Ayaw nga po pala, no?
Oo. Yan. Ganun lang kasimple yung paksiw ko, mga <laughs> ka-farmer. Pag nilagyan ko na ng suka at toyo, yan, nagkulay na. Lagay ko na yung bread crumb, ihaluan ko na ng lechon sauce. Tapos titimplahin ko na yung asim nun. May laurel, paminta. Yun lang naman eh. Anuhin ko na yung asim at ano, kailangan mag-agaw yung asim, tamis at alat. Pero wag masyadong maalat kasi ito may ano na to, may toyo na. So, kung naglagay ka pa ng asin, baka maano na. Ito, breadcrumbs na lang hinihintay niyan. Kasimple. Alam mo, nagdadala dito yung baboy ko. Pag quality yung baboy, lalo na yung native nga. Tsaka yung pagkaluto ng lechon ay kagaya nung sa Southern Philippines na this style na timplado, sigurado masarap ang paksiw mo.
Ayan oh, wala na pala tayong pineapple juice. Malakas daw. Marami, bumili pa nga ako ng 12 ba? Okay. Ay! Limitado to, hindi mautusan magmotor. Ne.
Dito kuya, wala, konti na lang yung sili.
Siling panigang. Oh, yun ang problema natin. Na. Sino kaya pwedeng tumakbo?
Nakalista na kaya ate kuya.
Ah, sige, sige. Ah.
Saka ng pineapple juice.
Siling panigang. Ayan, kulang. Dami kasing humabol kahapon. Mother's Day eh. Naging 10 yung order namin. Ay, tapos na naman po. Maraming salamat sa Panginoon. At wala naman po naging bulilyaso. At naging masaya naman po yung mga customer natin. At ayun, maraming salamat sa mga sumuporta. From Kuya Mitz, nagpalobo pa. Sina Tatay Feli, sina Suki natin sa Pares, ayan. Tapos sina Russell Castor, ayan, maraming salamat sa iyo, bro. Sino pa ba? Mga tropa. So nagpunta po talaga para sumuporta kay Ate Ning, syempre, and Kuya Dan. Ayan, maraming salamat. Sobra-sobra po yung in-order. <laughs> Ang dami nilang take out. Pero <laughs> masaya, syempre. So, ayun, plus yung pa-take out pa. Kasi yung in-order po, hindi naman na kayang kainin kasi sabi niya, ang dami naman. Sabi nung isang ano doon, marami daw. At yun nga, natatakot daw kumain ng marami dahil medyo may mga edad na nga. So, ayun. Pero ayun, masaya po. Nairaos din. At least nawala na yung kaba ko. At least ngayon, medyo na ano ko na ng konti. May mga konting changes, mga diskarte. Sabi ko nga, pwede ko nang i-prepare yung pang ano ko, pang Sabado Linggo para pagka after po ng trabaho namin. Ay, natutuyo ah. Trabaho namin ng Sabado, hindi na ako mag-iisip na wala na naman paksiw, wala na namang sisig para bukas. So mas maganda na yung ma-prepare na namin kasi paksiw, ano naman po yan eh. I-chiller mo, hindi naman po yan masisira. Sisig, ganun din naman. Hindi na muna namin nilalagyan ng sibuyas. Saka na po namin nahaluin pagka nasa sizzling plate na. So yun po yung diskarte. O maganda. Sinano pala, Kuya Randy at Ate Alice. Ayan, maraming salamat din sa suporta ninyo. Natutuyo na yung sili. <laughs> Ano to? Nadedo na yata. Ayan.
Yung pakwan natin namumunga na. Kailangan ng sprayan ng insecticide at abonohan ng potassium 0060. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. At hopefully ay bukas okay pa rin mga ka-farmer. It's Saturday today. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.